Hingi lang po ako ng update, baka meron po tayong announcements on uh, resignations that have been accepted. Baka may update po kayo.
Yes, meron po tayong update. Ah, tinanggap na po ang resignation ni Miss Ana Puod. At ah, yung pangako ko sa iyo tungkol sa gusto natin pag-graduate ah, at makapunta sa upper middle income country, nakapagbigay na po ng mensahe sa atin. At uh, isi-share ko na lang siguro sa iyo mamaya. Isa lamang dito, ibubuod ko na lamang, ang gagawin ng pamahalaan ay ah, lalong palakasin ang ma- macroeconomic foundation at ipagpatuloy pa po ang mga reforma sa infrastructure, education, innovation at digitalization. Pati na po ang ease of doing uh, business like the Create More Act. Pati po ang P P P or uh, Public-Private Partnership Code. So makaasa po tayo na magiging positibo tayo para po ah, makamit natin at ah, makarating po tayo sa upper middle income group sa panahon po ni, dati, na, ni ah, Pangulong Marcos Junior
Thank you.
Usec, earlier today, the parents of uh, Mary Jane Veloso, together with some groups, went here at Malacanang to file uh, a petition urging the president to grant amnesty to uh, Mary Jane.
Mhm.
They are wishing po na sana before the SONA of the president uh, this July ay mag-grant na yung amnesty. So your thoughts on this po?
Mhm. Ah, eh, wala po ako ngayon kaalaman ah, in particular kung kailan po nadala yung sulat. Pero makakarating po ito sa Pangulo at ah, kung wala naman tayong malalabag na batas at ito'y kakabuti ng ating kababayan, ah, makakakuha naman tayo po malamang ng positibong reaksyon dito.